Ito, masarap. So yun guys, bali nandito ako sa bundok. Bali inaayos ko tong tubig namin kasi kuan, maulan na naman, bali malakas na naman yung tubig galing sa kuan, sa ilalim ng lupa. Tapos meron din galing dito sa taas. Ito yung tubig namin guys na kuan, uh, pinanggagalingan ng tubig namin sa bahay doon sa baba. Bali matagal na hindi ko ginawa to, hindi ko inaayos kasi nung tag-init kuan, walang tubig, konti lang, kaya nawawalan yung, walang hini, nahihigop yung hose. Kaya guys, ngayon tag-ulan na naman, bali ber-ber-ber na naman. Marami na naman kuan tubig, nagsilabasan na naman yung mga kuan, mabukal galing sa loob ng kuan ng mga bato. Tapos dito sa bundok, malinis na malinis na tong mga tubig na to. Kaya naayos ko. Bali ito yung kuan namin, bukal namin. Inisa, lilinisan ko lang. Inom. Inom, idanom ta, data danomnan. Ang siguro matsa na.
So yan nga guys, pati yung mga ibang ganito dito, kasi maraming may ganito dito sa amin. Meron pa doon sa bandaron, lahat no yung mga yon, yung mga bukal na nakahukay. Bali nabuhay sila lahat. Nagkaroon lahat sila ng tubig, lumakas. Kasi palagi ang ulan. Every hapon ang ulan dito kasi guys. So ayan guys, ayan nga, humihigop na. Tignan nyo yung galing sa loob ng bato guys. Oh. Ito talaga yung malinis ito. Ito ginawa namin yan guys para ito, na semento ito, para hindi sumagad sa lupa. Kaya yan, mataas na, puro fresh water na lang yung lumalabas. Mamaya lilinis yan kasi ginalo ko sa loob kanina. Maraming mga kuan, mga ito. So yan guys, malakas na nga itong kan. Output na itong kuan. Ito na yung tubig natin. Sana ganito rin kalakas pagdating dun sa bahay. Malakas naman siya oh. Yan guys, idudugtong ko na ito na yung hose na papunta dun sa bahay. Kanina kasi dito guys, nabarahan siya dito.
So yan guys, nanguha ako ng kuan, yung sarabat ng tawag, ang tawag namin dito sa bundok. Bali tapos ko nang naiano yung tubig namin guys, kaya nag-ano ko ng pang-ulam namin. Nandito na rin lang tayo sa bundok. Sulit-sulitin na natin kasi oh. Sarap to guys. Marami dito. Bali doon yung sa baba, nandito ako sa side ng bundok. Ito, lalaki. Sino nag-ulam sa inyo na ganito guys? Ito oh. Kapag nandito ka talaga sa bundok guys, hindi mo problema ang kwan, ulam, basta hindi ka lang maselan. Hmm. Meron pa doon sa taas guys, pero mataas na masyado. Hindi na ako makaakyat. Oh, masarap. So yan guys, ito na yung nakuha ko. Bali okay na to. Kung kung guys yung mga nagtitinda ng ganito sa amin, ito siguro mga nasa thirty-five pesos na. Ito. Mahal ang ganito dito guys kasi mahirap ang manguha. Kailangan mong umakyat ng bundok. Yan guys, bali kuan, pauwi na ako. Tignan ko na lang doon sa bahay kung meron ng tubig doon.
So yun guys, nandito na ako sa bahay. Bali, kon, tignan natin kung meron na. So yun guys, meron na. Ito na, medyo parating pa lang kasi. Ayan. Mamaya magtuloy-tuloy na yan guys. So, so yun guys, bali ko na, success nga. Nagawa natin ng ayos. Bali, yan nga, yan guys, hanggang dito na lang guys yung video na to. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At mag-iwan na rin ng like or comment guys. Ayan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.